Ibinunyag ng aktres na si Dimples Romana kung ano na nga ba ang update at kalagayan ngayon ng kanyang kapwa-aktres at malapit na kaibigan na si Angel Locsin. Matatandaan kasing halos dalawang taon nang hindi nagpapakita sa publiko si Angel Locsin. Ang pinakahuling nagpakita siya sa harap ng kamera ay nung baby shower pa ng kanyang kaibigan na si Angelica Panganiban na dalawang taon na ang nakakalipas nung twenty twenty-two. At ngayon nga ay nagsalita na si Dimples Romana kung ano na nga ba ang lagay ngayon ni Angel Locsin. Ayon sa kanya ay nagkikita pa rin sila at okay na okay daw ngayon si Angel kasama ang kanyang asawa na si Neil Arce. Ito ay taliwas sa mga kumakalat na rumors na hiwalay na daw ang dalawa. Pinili lang daw talagang mag-time off ng mag-asawa sa social media. Hindi pa umano nagde-decide sa ngayon si Angel kung magbabalik na itong muli sa limelight, pero sinigurado niyang magbabalik talaga si Angel at hindi pa nagre-retiro sa showbiz industry. Narito ang kanyang naging pahayag. I get to see her naman. She's very, very happy and happily married, and Neil is taking very good care of her. Sometimes a little off of social media can do you good. Kadalasan sa social media pa galing yung frustrations mo, yung comparison mo with life of others. And when you pause a little bit and know that not everything on social media can be helpful to you, you'll be able to recognize that you too can have a happy life like Neil and Angel, na halos offline sila but they're very, very happy. I can only wish that Angel will return na because she's super much awaited all the time. I know that the boss and being offline and missing an act on social media has done very well. She's so lighthearted and you just feel that she's very, very happy. So once na mag-decide siya at pinagdadasal natin yun na malapit na yon. I'm excited that I get to work with her, but this time we get to bond each, hindi lang sa personal but sa work. Isang very successful at isa sa pinakasikat na artista si Angel Locsin. Kaya naman naging malaking palaisipan sa lahat kung bakit nagkaroon siya ng mahabang hiatus sa showbiz at almost two years na siyang hindi nagpapakita sa madla. Ano daw ang problema ni Angel Locsin ayon sa mga netizens? Magre-retiro na daw ba siya sa industriya? Nabuntis daw ba siya? Pero ayon na nga kay Dimples mismo, nagde-detoxify lang si Angel Locsin sa social media. Although hindi maikakailang malaki ang pakinabang ng mga artista sa social media, malaki din ang nagiging toll nito sa kanilang mental health. Minsan kasi grabe yung pambabatikos at toxicity ng kanilang mga bashers. Excited na ang mga fans ni Angel Locsin sa kanyang magiging pagbabalik telebisyon. Sana raw ay bigyan siya ng mabigat na project ng A B S C B N para masuklian ang pinakita nitong loyalty nung kasagsagan ng pagkawala ng prangkisa ng network. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. My friend live in the same village as Angel. Yung house helper nila ay kaibigan yung mga house helpers nila Angel. According to them, hindi daw talaga lumalabas ng bahay si Angel. Almost two years na. Tapos strict din daw ang security sa house. Ganun pa din daw ang itsura ni Angel. Pero mukhang happy naman daw si Angel kahit hindi pa siya nakakabalik sa dati niyang body size.